Sino po naniniwala? Madalas, doon pala sa pinakamahirap na phase ng journey mo, magsisimula ang breakthrough ng finances sa buhay mo. Sino po rito naranasan na yon? Yung sobrang hirap talaga. Hindi lang mahirap, kundi mahirap na mahirap. Sino po rito naranasan yung talagang hindi lang wala, kung hindi walang wala? Experience nyo na po yon? O kami lang yung naka-experience nun? Alam niyo po, again, mula doon sa phase ng journey mo na walang-wala, bigla doon bumubuhos ang pagpapala ng Diyos. Alam niyo po, again, hindi lahat ng kwento ng matinding kahirapan, ang dulo kahirapan pa rin. Madalas, ang dulo nito, breakthrough pala. Hindi lahat ng kwento ng matinding kawalan, ang dulo nito, kawalan pa rin. Madalas, himala pala ang dulo nito. At hindi lahat ng kwento ng matinding kasalatan, ang dulo nito, kasalatan pa rin. Madalas, ang dulo nito, bagong simula.